Richard Gutierrez at Barbie Imperial naispatang magkasama sa South Korea.
Para sa aking balitang showbiz, lalong lumakas ang isyong totoong may relasyon sina Richard Gutierrez at Barbie Imperial matapos na muling makita magkasama ang dalawa. Ang dalawa ay naispatan sa shopping destination na Myeongdong sa South Korea. Sa Facebook, isang netizen ang nagpost ng picture ng dalawa kung saan tanging caption nito ay, kayo na maglagay ng caption, at nilagyan nito ng laughing emoji. Pero nagkomento ang nasabing netizen sa comment section kung saan sinabi nito na tanging kay Barbie lamang siya nakapag-selfie dahil pinagsabihan daw siya nito na bawal magpa-picture kay Richard dahil baka malaman na magkasama silang dalawa. Ayon pa sa netizen, mabait si Barbie dahil nakipagkwentuhan pa ito sa kanya kung saan lalo raw naging maganda ang kanilang usapan dahil nalaman nito na pareho silang Bicolana. Itinuro pa raw ni Barbie ang mami nito para makapag-usap sila ng Bicolano, pero sinabi niya raw na hindi siya ganun kagaling magsalita ng Bicolano dahil sa Manila na siya lumaki. Kung matatandaan, unang naispatan sina Richard at Barbie sa Alabang noong January lamang.